Mga kabady, tayo muna naggasolina. At talaga sasabog ng ating pantog. Yan, mga kabady. Ay napakagandang pagmasdan ng kapaligiran. Pag ganitong sobrang tahimik, maliban lang sa mga sasakyan, mga kabady. Doon tayo nag, ano, naggasolina. Yan. <laughs> Oh, mga kabady. Ang buhay nga naman. Kabady. Yan! Ay kalawak. Ah. Ayos mga kabady. Ito buddy, pag ikaw ay nagutom, yari ka mga kabady. Hindi tama lang ang hangin, hindi masyado malakas. Kaya tayo sa pagbabike ay medyo tama lang din. Ah, kabady. Uh, kumusta po ang lahat dyan mga kabady? Po, masarap na tayo sa Saudi. Mga kabady, welcome back po sa aking YouTube channel. Ngayon po ay araw ng taglamig. Alas kwatro na po dito na madaling araw mga kabady. Pupunta natin ng ano uli, yung binibilan doon ng okay-okay. At balita natin na yung nagbubukas na uli sila. Kasi nung nakaraang buwan, halos ilang buwan din yun na ano, nabakante. Pinagbawal. Eh, ngayon pupunta natin mga kabady. Makasubok tayo, baka ay meron tayong makukuha. Yan mga kabady, samahan nyo ako sa aking paglalakbay. Mga kabady, tara na. Medyo talagang ano, sobrang lamig. Dalawa na yung aking mas. Tapos pa rin sa lamig yung ilong ko. Lamig, hindi nakapagsalig. Tapos tayong gloves. Dati nung una, pumupunta ako doon, nung hindi pa pinagbabawal, alas tres, ganun, napunta na, na doon na ako. Ngayon, alas kwatro na. At susubukan lang mga kabady kung bukas na uli. Kasi may nagsabi sa atin na okay na daw eh.
Lamig. Na mga kabady. Dito sa katuwiran. Katuwiran ng walang hangganan. <laughs> Ito yung ano bali, ito yung ano, ah, uh, kasi ano to? Faisalia. Faisalia ito. Ah, hindi pala, ano pa to? Ano tawag to? Basta, basta ito, ito na yun. Hindi ko alam yung ano to, daan na to. Yung katuwiran mga kabady, sa mas natin tayo mga kabady, oh. Ayan, buddy. Ito kabady kaganda ang ano, kalsada ng Saudi, mga kabady, oh. Mga kabady. Yan. Let's go mga kabady. Mga kabady, baka naman, mga hindi pa dyan nakakasubscribe, huwag niyo kakalimutan mag-like and share ang ating mga video mga kabady.
Nice.
At magandang araw po sa inyo lahat. Ingat po ang lahat mga kabady. Ayan. Bagong ano to, pakikipagsapalaran sa ukay-ukay mga kabady. Kung meron tayong makukuha. Chararan, chararan. Makawala ito daan. Ito, nakago. Sige, sige lang. Sige, sige lang. Mga buddy. Parang mawirg buddy ating mga ano, mga ating video ah. Pangit yung clip natin ngayon mga kabady ah. Yun. Tan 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 tan.
Ah, mga kabady, sa lahat po ng ating mga viewers, ay salamat po sa inyong walang humpay na pagsuporta. At kahit po tayo ilan pa lang ay talaga pong mapagbuti natin ang pag-vlog. Para naman po kayo ay masiyahan din. Ah, mga kabady. Uh, mga kabady, shout out nga pala dyan sa sa Dammam, ng Kanda Parin Roy, kay Jess, kay Journey, at kay Sir Doming. Mga kabady, ingat-ingat kayo dyan mga kabady. Uh, shout out nga pala dyan sa mga tropa ko dyan sa Pito Quezon. Kaya hindi ko na isa-isahin. Basta kung napapanood yung vlog kong ito, ingat kayo lagi dyan mga kabady. Mga tropa ko dyan. Kumare, kumpare, kaibigan, lahat. Lagi mag-iingat. At ako'y napapagod na ka mga kabady. Katitipa. <laughs> Naninibago ako mga kabady. Yun no, huli no. Salamat kayo mga kabady. Hindi pa galing kolaborador ko. Medyo nag-init na mga kabady. Ay wala saan mga kababatid dito. Wala pa rin, mga lamig pa eh. La la la. Bah, mga kabady, pagod agad tayo ah. Na exercise. Bigla. Uh, lamig sa kamay. Tararan, tararan. Sana ay bukas na ah. Sana may madali tayo ngayong mga kahit ano, huwag ka malugi. Mumurahin lang sana. Talagang December na. Malamigin na. Malamigin na, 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 na. Hirap na huminga pag doble ang mas. Hindi na makahinga. Dahan-dahan, intersection. Okay, siyempre.
Aba, ay hindi tayo makabanti na. May hangin. Mahangin, mga kabady. Kabady. Yan mga kabady, larga mano. Larga mano mga kabady, oh. Joke lang, sa kamay. Yung hawak sa kamay. Takbo na tayo mga kabady, sixty. Joke lang din. twenty lang. Takbo thirty tayo mga kabady. Ah, forty pala, forty.
Gunggong! Barinig kita sa mukha!
Ano ba talaga Kuya Sonny? Oh, hapon na mga kabady. Hapon-hapon na tayo.